And then next week ang club train niyo na papasok sa P H A.
Yeah, yeah. Start na.
Start na.
Yes.
So ayan na, medyo ano na, nandiyan na yung thrill ang mag-aabangan. <laughs> Pero sir, mostly nag-aabang naman kayo sir, no? Kapag ka derby race?
Yes, so I try to give time na.
Nandun naman kayo.
Saka this year, ang P H A, North, dami, dumami, South, dumami rin.
Dumami.
Dami.
Mm.
Sa tingin ko sir, mga tatlong truck yata magagamit nyo ngayon for ano,
Dalawa lang mostly.
dalawa lang mostly. Pero sir, il- ilan po ba ang truck ng P H A?
Tatlo.
Tatlo. So dalawang maliit, dalawang isang malaki lang.
Isang maliit, dalawang malaki.
Ah, isang maliit, dalawang malaki.
Yung maliit para sa Desert Tacloban na pagkukunti na lang.
Mm, pagkonti na lang. And then, may mga t- nagtatanong sir, ah, paano sir kayo pumili ng breeders nyo? Yung criteria nyo for ah, choosing a good breeder na i-prepare nyo sa
Well, uh, standard is the pedigree.
Mm.
Kung, oh, I I mean, it's very
Yeah.
Yeah.
important.
Ah.
Mm.
It has to be, kailangan may laman yung
Yung pedigree
Yung pedigree.
pigeon eh, di ba?
na
Oo.
Second, I noticed lang na mas simple, mas may performance eh. Instead of parang sobrang ganda or <laughs> sobrang,
<laughs>
Mm.
parang simple lang siyang pigeon.
Yes.
yeah.
Ah.
Yeah.
Hindi yung apple value.
Bright eyes, yeah. Pag sobrang,
Gusto niyo po ba yung malalaking ibon or mga medium to small po na breeders?
hindi rin. Hindi rin.
You, you, you fly big birds?
Yeah. Um, seldom, seldom.
So,
Kasi may lalabas na naman.
nagpa-perform?
May, hindi, mahirap.
Hindi. Big birds wala. Sa akin talaga wala.
Pero si Jackpot is a, a little above medium.
Yes.
You know?
Pero parang pato na, wala na.
Ay, ay, maganda <laughs> pero
<laughs> Wala ko.
Pero si Jackpot niyo sir, eh, talagang complete clocking siya, di ba sir?
yes, yes, yes.
And cock siya, tama? Cock or hen?
Hen, hen.
Hen.
It's a hen.
Ayun, ayun sir, napapansin lang din talaga namin, based na rin sa mga in-interview namin, yung mga winners talaga nila mostly.
Sa iyo, mostly couple yan.
Hen din.
Ako hen.
Hmm.
Yeah, hen also.
<laughs> I would say eight out of ten.
Hmm. eight out of ten. Pero may mga winners naman kayong mga cock din, sir?
Bihira.
Yeah, yeah, meron din.
Di
Pero yeah,
Bihira. Bihira, bihira.
maybe sobrang aggressive, you know?
Hmm,
Yeah.
I think, pag, for me, ah, young birds hen. Pag old birds, you can use it not
Ah, yeah, yeah.
Yes, cock.
willow or what?
Correct.
Cock.
Ang south na, ang north and south namin open loft eh. I mean, cock and hen together.
Ah.
So,
Mm.
Ah, so you, you don't separate your cock, your hen.
walang, no, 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 no.
Yes.
Okay.
Parang, yeah, puro.
North and South, puro mix. Luis Chew, ganun din eh. Halo. Tapos sino pa nakasuot natin lately? Halo rin eh.
Si Sir Manuel
So,
Ma Maligo, sabi na halo rin siya.
po. Halo din siya.
so hopefully nagme-mate sila and then <laughs> wag superset to superset.
Mm-mm.
Yes, opo.
<laughs>
May advantage, may disadvantage. Yung motivation, nag-mate sila, ah, yung homing instinct nila, motivated.
Yes.
Pero stress sila, habol na habol.
Habol ng habol.
Pero we try to uh, give it a, uh, a mate.
Mm.
Very important, especially sa last
Just one.
Last to last.
last two race.
Kasi yung last yata na pumunta ako sa inyo, sir, actually may mga naglilimlim siya ano. <chuckles> May mga naglilimlim and then may mga pauwian na. Ang sarap mag-abang sa inyo kasi sa dami niyong umuuwi, minsan kung saan-saan lumulusot, eh.
Pero lahat experiment eh.
Yes.
Wala pang isang final na perfect na ano.
Mm.
So each year may something, may tweak eh. It's either the weather or may sakit or so very hard to say.
Mm. Tonier, sir, alam ko may line kayo na Tonier. Tonier.
Ah,
Ano ba na?
Tonier.
Ah, Tonye. Ah.
Ah, pero
oo, pero I think uh, not not our main, not not one of our main.
Saan galing yung Tonye? Bira.
<laughs> Baka nahirap siguro yan. <laughs> Hindi ko na <laughs>
Alam ko magaling yun, sir, sa team niyo nasa North, parang ayun yung pagkakasabi sa'kin ni ni Sir Rene that time, Tonier.
Uh, oo.
Magaling daw siya sa North kasi yung nakuha ko yata sa inyo is parang Santa Ana finish yung ano.
Baka, ah, okay. That's nice. Oh.
So, ayun, magaling siya sa North, nag ano lang, ah yung primary lang po ang inabutan kaya siguro di siya nag
Hmm, hindi siya naka.
Ayun. Pero ang ginagawa ba ni Sir Rene, nag nag nagka-cut ba siya ng ano?
Before we tried na follow yung what others are doing na kina-cut para humabol, di ba?
Mm. Opo.
But in the end, parang hindi na rin.
Hindi na rin niya.
Kasi parang pareho na rin.
Kumbaga parang tinataon niyo na lang.
So, breed early na lang. Oh, breed earlier.
Kumbaga parang di itinataon niyo na lang na yung pagbagsak ng pakpak is.
Yeah. Oo. Avoid. Pero bihira naman yung last two flights, ah, last two race, tapos biglang malalaglag.
Mm, bihira.
Bihira. Yeah.
Ayun sir, so
When do you start breeding?
Uh, late December.
Same. So, hindi, kung December, kompleto na yung pagkarera.
Oh, yeah.
Mm.
Saka mapansin mo, parang lately, pa ang bilis lang mag-molt. I don't know. Baka mainit or
Or or may 'di ba may ilaw kayo sir sa loob? Nag-iilaw po ba kayo or hindi?
no, no more.
Kumbaga normal ano lang full mm.
Normal. <laughs> Very simple lang, very simple.
Ang parang madaling one more thing is darkening or darkening.
Yes, garden. Pero sa sa loft ni Sir Rudy, maganda yung ventilation niya, eh.
Mahal.
Ventilation, yeah.
Kasi kahit nasa loob ka ng loft, hindi ka mababasa ng pawis talaga.
Yeah.
Kaya dun ako bilib sa sa ventilation ng loft ni sir.
Maybe kasi nasa taas eh.
Mm.
Kaya mas open ang yeah.
Kaso parang prone lang siya sa one eye 'no?
Yes, yes, yes.
One eye lang siya talaga.
Exactly. Exactly.
Kaya
Sa akin din eh, kung sa mga, ay,
Mm, mostly 'pag yung open sir talaga na. Pero alam ko na ano naman, na-a-adjust naman ng ano, eh.
Lately, may ginagamit siyang si Rene na
ano ginagamit mo?
Pampatak.
sorry.
<laughs>
<laughs> It's not a secret, but <laughs> I don't know. <laughs> Yeah, yeah, pampatak.
Yung pampatak yata na ano, pampatak. I think parang
Sa Shopee lang yata na kuha <laughs> or something.
ano, parang ganyan sir.
Yes, yes, yes.
<laughs> Opo.
Six hundred plus, ginagamit ko.
Yes. <laughs>
Eh, sabi niya, tagal mong gumaling pinaga. I tried.
Yeah. At, uh,
Pero mahal.
Ayun gamit.
Pantao.
Pero at least ano sir, proven.
Oo, kasi pag wala ka,
<laughs> Pero sir, I try na rin yung ganyan, nag-try na rin ako pagka minsan yung halimbawa 'pag hindi gumaling, ta's patak ka ng patak, minsan nabubulag, nagkakataranta.
yeah. Mm.
Pagka nasobrahan. Or kaya minsan
But that's one of the major problem ng ano, ng pigeon, yung one eye.
Mm, pagka yung One eye. Lalo ngayon tag-ulan.
Yes, so
Kaya yun.
change of weather, isa.
Yes, opo. Pero ano sir yung nagiging prevention niyo? Mostly mga doxycycline ano sir 'no?
yeah, yung drops talagang drops.
Okey. Yes.
So tinatabi muna, drops. And then two, three days, four, four days, balik.
Okay na yun.
May may quarantine area po kayo sir?
Okay na. Yeah, tinatabi na. Para hindi mahawa yung iba.
Mm.
Sayang yung mga <laughs> singsing.
Opo, yes sir.
Ilan two K mo? Ilan sets?
I think three sets eh.
Okay.
Three sets.
So, fifteen works. Yeah. Mhm. Mostly sir ng mga lines na hawak ninyo, may mga favorite line po ba kayo na gustong i-ano, ano-ano po yung line na yun sir?
Yeah, meron din.
Yung mga old lines na yun?
Uh, it's still Arden and crosswind uh,
Arden.
Arden.
Vandenbroek.
Vandenberg.
Yeah.
Duccio.
Ah, yes, <laughs> it's you.
Duccio.
Yung kay Luis Chu mostly mga D D line na na B D B tama? Yung mga dating ni-import.
Oh, pero wala na. Wala na yung D D niya.
Wala na, oo. Hmm.
So, Vandenbroek, Norman, Norbert siya, at saka Arden.
Arden.
Galing, magaling lang dyan.
Pero kailangan cross na rin. Cross, cross loft. Para,
So since sir na yung ano niyo, yung North team ninyo, nag-start na kayo ng ng road training. Paano yung sir yung preparation ng ng South team? 'Di ba kumbaga kaliwa kanan niyo yung North tapos yung kabila is South naman?
yeah. Sa ngayon, puro loft fly lang.
Loft fly lang sila.
Yeah. And what we are doing is we release yung south uh, noon time.
Noon time. Tapos ang umaga po yung North team.
Oo.
So alter
Kasi the the thinking is yung pag south malayo or mainit. So
Mainit.
Mm.
mas pala sinasanay <laughs> sa init. I don't know if that's <laughs> correct.
Yes po. Yes, yes po, opo.
Yeah.
Si paring Goke, ganyan eh.
Same.
Tinatos niya, lunchtime ha.
Oo.
Mm.
Ah, release.
Ah, ah.
Pero ito open loft and then from
Mm.
Sinubukan ko, hirap. <laughs>
Kasi pagka minsan tumu may mga tumutupa, yes po.
sobrang oh, hinga.